Sa kabila ng pagiging masaya at entertaining ng OPM Con ng Puregold sa Philippine Arena, SB19, 18 at Rico Blanco, dito mo masaksihan at makikita ang respeto ng bawat isa, especially Rico Blanco to SB19, SB19 to Rico Blanco, dahil sa ginawa ni Rico kay KEN na talagang nag-excuse na tabi ka muna dyan sa kantang Dongka. Na ito panoorin natin, happy vibes at talaga namang napaka-entertaining ito.
Dito sa bahay ko, ayoko magulo. Ang aabutin mo, paano tayo? Hindi ko magulo, hindi ko magulo. Kung di mo to gusto, tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan.